Yan mga kaidol. Para ito na yun. Ayan. So nakita natin mga kaidol. So yan mga kaidol. So yun mga kaidol, no. Ah. Ngayon ako nakapag ah, on ulit ng aking kamera mga kaidol, no. Kasi napag-isipan ko na pumunta sa lokasyon na ito. Kasi kung naalala, naalala niyo mga kaidol, no, na yung mga gamit ko ibinaon ko sa lupa mga kaidol. Kasi hindi ko na sana gamitin. Kasi talagang ako po ay magbabagong buhay na talaga mga kaidol, no? Pero ah, sa kabila po na nangyari ngayon, so kailangan ko talaga yung mga gamit ko. Kasi kanina nakaagaw tayo ng baril. So paubos na yung bala. So wala tayong source, no, na pagkunan ng bala na ito mga kaidol, no? So napag-isipan ko na umalis muna sa area ni Raven mga kaidol, no, kung saan nila yung asawa, yung asawa ko. So ito, pinuntahan natin ang lokasyon na ito kasi uh, medyo malapit na po tayo, no. May isang gamit po tayong binaon dito mga kaidol kasi sa ang gusto natin noon ay hindi natin gamitin. Pero sa nangyari ngayon, inuulit ko, kailangan talaga isang bagay, isang gamit natin dati, no, na kabi, uh, pambihira yung kakayanan mga kaidol, no. Yung mga bala niya mga kaidol, no, ay may lason. So kung nalala yung sumpit ko, so dito ko sa area na ito binaon kasi para hindi ko nagamitin sana. Pero talagang kailangan sa sitwasyon natin ngayon. Kaya pumunta tayo dito para kunin natin yung nakabaon nating uh, isang sumpit mga kaidol, no. So medyo Parang hanapin natin dito, no? Kasi medyo may katagalan na po, no, na binaon natin dito. Pero mahanap pa rin natin yan. Pagsikapan natin para makabalik po tayo doon sa location kung saan binigay ni Raven na nandun. Ah, dinala niya, no, yung aking asawa mga kaidol. So, magpapahinga muna tayo saglit kasi napakainit. At baka tirik yung daan. Medyo nakaramdam tayo ng gutom pero kakayanin natin. Kasi may mission tayo dito. Na kunin yung sumpit ko dito mga kaidol. Yan mga kaidol. Diyan sa bandang ibabaw. May marinig tayong dumadaan na motor kasi may kalsada dyan sa ibabaw. Medyo malapit na po tayo, no, sa pinagbaonan natin sa ating uh, sumpit mga kaidol. Yan. Yung malaking kahoy na yan. Basta malapit lang dito kasi yun ang ating palatandaan. Yan. Parang doon banda sa ibabaw. So kailangan natin umakyat pa dyan konti. Diyan banda. Ito, ito na yung saging.
Ito yung banda mga idol. Ayan. Diyan natin banda to. Doon natin to. Diyan, diyan natin ilibing. Ayan. May uwak. Dito to. Parang dito banda natin ilibing mga idol. So, kailangan natin hukayin. Ayan, may, may narinig po tayo mga ingay dyan banda. So, kailangan natin magpadali. Pero, may nabutas na tayo. May nagsisigawan dyan banda.
Kailangan natin mag... Ito, mga idol. Ayan mga idol. Tara, ito na yun. Ayan. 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 Nakabalot ang itim na tela. Ito na yun. Ito na yung sumpit natin. So nakita natin mga idol. So yun mga idol. Ito yung, ito yung bandana natin. Ito nakasubaybay niyo mga idol. Matagal natin yung gamit natin. Ito. Ito yung sumpit. Ito yung bandana natin dati, no. Ito yung sinuot natin. Kaya Yan mga kaidol. Magagamit natin to. So, babalik na tayo ngayon. Kasi ito na. Ang pakay natin dito ay makuha, makuha natin ang ating sumpit. Pero ito na, hawak natin yung sumpit natin. Malaking tulong to sa atin ngayon. Yan mga kaidol. Sa barang itaas. May mga motor dyan na dadaan. Pero hindi tayo sigurado kung uh, anong klase mga tao yan. Baka mga bandido yan. Ang importante, kuha na natin yung sumpit natin. Dahil alam ko po no, na malaking tulong to sa atin. Ito yung ating sumpit. At may, mga, may mga bala pa ito nakabaon dati. Okay naman ito yung mga bala. Ito. May apat na bala.
Kasi ito mga kaidol, kakaibang sumpit to. Ito mga bala nito ay may halong lason, lason at orasyon. Kaya kung sino ang matamaan nito, kahit taplis lang, hindi talaga hindi talaga mabubuhay. So sa totoo lang mga kaidol, no, ito, itong sumpit na ito, malaking connection to kay Abel at saka kay Raven. Ito yung dahilan na si Abel noon at si Raven ay sumuko sa atin, no, at nag, nag, uh, nagbagong buhay. Kasi alam nila, alam nila na kung sinong tatamaan nito, talagang hindi makakaligtas. Kahit daplis, dahil sa lason na dala nito at sa orasyon, talagang mamamatay talaga yung taong matamaan nito. Kaya ito yung dahilan na sumuko si Raven at si Abel. Kaya nakapagdesisyon sila na magbagong buhay dahil takot sila na baka matamaan ito. Kahit anong kapangyarihan nila, basta matamaan ito, basta nasugatan, hindi talaga makaligtas. Kaya ito yung dahilan. Dahil takot si Raven at si Abel ito, kaya nagbagong buhay sila. Pero ngayon, masasabi ko lang sa iyo, Raven, pasensyahan na tayo. Pasensyahan na tayo. Dahil sa ginawa mo, hindi hindi kita mapatawad, Raven. Kaya pasensyahan na lang. Para sa'yo to. Bumalik na tayo. Pupunta natin sa area. <coughs> So yan mga kaidol, no? May gamit na tayo, may, may sumpit na tayo. At baril. So dalawa na yung sandata natin dito, no? Mabuti itong sumpit. Dahil walang ingay ito. Gamitin natin ng baril pag kinakailangan. Sana gumana ka pa. Sumpit.
Kailangan natin umalis. So yun mga kaidol, no? Ah, pasensya na po, no? Ah, kailangan ko mag-off cam para makabalik ako sa area. So pagdating natin sa area mga kaidol, kasi mga dalawang oras pa yung lalakarin ko bago tayo makabalik doon. O kaya ah, pagdating doon sa location, ah, mag-on ako ng kamera mga kaidol. So pasensya na po mga kaidol, no? So kailangan ko, kailangan ko mag-off cam para makapokus pa ako sa paglakbay pagbalik sa area mga kaidol.